Harry Roque, naprito sa sariling mantika, mausag rally sa Japan, napanis at inamag dahil sa nilangaw, nanggagala ay tay si Harry Mau, pinagre-resign si P B B M, hoy, Harry Mau, anong akala mo sa sarili mo, bossing, pinagtitirik pa ng kandila ang mga kasama niya, wag na Harry Mau, sayang ang kandila, pwede siguro, kung sa burol mo na lang, wala nang naniniwala sa inyo, kundi ang iilang pinanawa na ng katinoan.
Maghuhusga na po tayong lahat. Ganyan po nagagalitik si Harry Roque doon sa kanyang video clip. Napanood niyo na po ba? At yan po ay mapayapa pa. Para kay Harry Roque, mapayapa po yung kanyang nagagalitik siya. Ang tinutukoy ko po ay yung kanyang panawagan na magsindi daw tayo ng kandila alas sais ng gabi. Hindi kaya pati na lang po itong si Harry Roque sa paggagalitik Isa-isahin po natin at susubukan ko pong intindihin yung kanyang mga pahayag dito.
Panoorin po natin ang video. Salamat po.
Una niya pong sinabi, maghuhusga na po tayong lahat. Ang tanong, sino kayong lahat? Sino yung tayong lahat na tinutukoy mo, Harry Roque? Kayong kakapiranggot ang bilang? Na hindi man lang mapuno yung inyong venue kapag kayo ay may rally? Yung mga natitira na lang sa kampo ninyo, yung mga supporters ninyo, yung mga naniniwala sa inyo, na unti-unti, actually hindi siya unti-unti eh, biglaan ang pagbawas ng suporta sa inyo. Sila ba ang tinatawag mong tayong lahat? Dahil kung ang tinutukoy mo ay ang buong bayan na tayong lahat, ay nananaginip ka ng gising, Harry Roque. Mayorya po ng taong bayan ayaw na sa inyo. So sino yung tayong lahat na sinasabi mo? Kakapiranggot na lang po kayo sa totoo lang. Inaayawan na nga kayo ng taong bayan eh. Dahil sa klase, sa estilo ng inyong pagpapababa kay President Bongbong Marcos, pinagpipilitan nyo na bumaba siya sa pwesto, na ang inyong paraan ay puro pagmumura, puro pang-iinsulto, panliliba, paninira. Paano kayo magugustuhan ng taong bayan kung ganyan ang style nyo? Hindi na kayo nagbago. So, ang asahan ninyo, yung tayong lahat na sinasabi mo ay mas marami pang mababawas. At ang lalabas niyan ay kayo-kayo na lang ang maghuhusga dahil matagal na kayong hinusgahan ng taong bayan. At yan ang katotohanan. Sunod niyang sinabi, simulan po natin sa pamamagitan ng pagpapahiwatig na tayo po ay maninindigan sa ating karapatan para sisantihin ang presidente dahil hindi na po tapat sa kanyang sinumpaang katungkulan. <laughs> Ang galing speech ni Harry Roque. <laughs> Sisimulan daw ninyo or nila sa pamamagitan ng pagpapahiwatig na tayo po, kasi yung pa rin po ang ginagamit niya, tayo daw, lahat daw tayo, tayong buong Pilipinas, tayong lahat ng mamamayan ay maninindigan sa ating karapatan para sisantihin ang presidente na hindi na daw tapat sa kanyang sinumpaang tungkulin. Ang tanong, sino ba ang hindi naging tapat sa kanyang sinumpaang tungkulin?
Sino ba ang nagkaroon ng gentleman's agreement? Sino ba ang nilalaglag ngayon ni Duque? Na kahit na bumaliktad na at binawi na ni Duque yung kanyang sinabi, majority pa po ang naniniwala na yung unang binitawang salita ni Duque, yun ang totoo. Kaya doon sa sinabi ni Roque na hindi na naging tapat, tanungin niyo muna yung kampo ninyo, Roque, kung sino sa inyo ang hindi naging tapat sa taong bayan bago ka magbato ng salitang hindi na tapat. Sa totoo lang tayo, huwag niyong bilugin ang isipan ng tao dahil hindi niyo na magagawa yan. Kahit na ano pang sabihin ninyo, nanindigan na ang taong bayan at alam na po namin kung sino ang hindi naging tapat sa kanyang tungkulin. So kung may karapatan kayo para sisantihin ang ating presidente, ipakita nyo na. Gustong gusto namin makita kung papaano nyo sisisantihin si President Bongbong Marcos. Aabangan po namin yan. Actually, talagang inaabangan namin mula pa nung nag-rally-rally kayo. Nakailang rally na kayo para sisantihin si President Bongbong Marcos. Pero paggising natin kinabukasan, si Bongbong Marcos pa rin ang presidente ng Pilipinas. Hindi na ba kayo napagod? Hindi nyo ba matanggap ang katotohanan kung sino ang nanindigan at sino ang hinusgahan? Sunod niyang sinabi, gagawin po natin ito sa mapayapang mga pamamaraan tulad ng pagmumura, tulad ng paninira, tulad ng pagkondisyon sa isipan ng tao na si President Bongbong Marcos ay korap at hindi karapat dapat sa kanyang tungkulin. Eh sa mga nakaraang kaganapan, sino ba ang lumalabas na korap? Kaya nung hindi umubra yung kanilang pagmumura sa kanilang mga rally at sa kanilang mga pang-iinsulto, panlilibak kay President Bongbong Marcos, ngayon mapayapa na yung kanilang gagawing paraan. At ang sabi niya, tuwing alas sais ng gabi, tayo po ay magsisindi ng kandila sa labas ng ating mga tahanan. Pero nung una kong narinig ito, kahapon yata niya sinabi ito, paglabas ko po sa bahay, ni isang kandila, wala po ako nakita sa kahabaan ng aming kalsada dito. Wala po ni isa. So kung binabalak ni Harry Roque na mag-ala Cardinal Sin, ay hindi po siya magtatagumpay. Siguro ang dapat niyang gawin, umikot siya sa buong Pilipinas at mamahagi siya ng kandila. Kasi hanggang kailan kayo magsisindi ng kandila, Harry Roque? Hanggang mapaalis nyo at masisanti ninyo si President Bongbong Marcos? Nako eh, napakadaming kandila nun. Siguro libo-libo, daan-daan, bilyon-bilyon kandila ang kailangan ninyo para mapaalis nyo si President Bongbong Marcos. Yan ay kung may magsisindi ng kandila sa labas ng inyong bahay. Ikaw kaya, Harry Roque, sa lugar ninyo, mamayang gabi, lumabas ka at videohan mo. Ipakita mo sa amin kung yung mga kapitbahay mo ay magsisindi ng kandila. Yung magliliwanag ang buong kalsada ninyo sa dami ng kandilang kanilang sisindihan. Baka sakaling maniwala pa kami na sinunod ka ng Pilipinas. Unahin mo dyan sa lugar ninyo.
Ipakita mo sa amin na lahat sila ay nagsindi ng kandila at lumiwanag yung subdivision ninyo dahil sa dami ng kandilang sinindihan. Okay ba yon? Hihintayin namin yung video mo. Sabi pa niya, sabihin po natin sa ating mga kapitbahay sa buong bayan na pagsapit ng dilim, magkakaroon po ng liwanag. Matagal na pong nagkaroon ng liwanag. Kaya nga po nanalo si President Bongbong Marcos eh. Nagliwanag po ulit ang kinabukasan ng mga Pilipino. Kayo lang ang nagpapadilim. At kayo ang humaharang para tuluyan magliwanag ang buong Pilipinas. Kayo at ang inyong mga makasariling agenda. Pagpapatuloy pa niya, hindi po tayo gagamit ng puwersa dahil hindi po tayo gaya ng mga teroristang C P P N P A. Eh ano ba nangyari sa mga rally ninyo? Hindi ba balak ninyo na kapag kayo ay dumami ng dumami sa inyong mga rally, ay tutuloy kayo sa Malacanang? Hindi ba yun ang pinaplano ninyo nung kayo ay nagrally sa Liwasang Bonifacio? Eh nagkataong kinulang kayo ng tao na hindi nyo kayang pumunta at lumusob ng EDSA o ng Malacanang. Kaya nga hindi umubra yung inyong binabalak na puwersa dahil wala po talaga kayong puwersa. You do not have the numbers. Kahit na anong sabihin pa ng mga kasamahan mo na huwag baliwalain ang puwersa ninyo, wala po talaga kayong puwersa. Alam ko na alam ninyo yan. Kaya kung ano-ano na lang gimmick ang ginagawa ninyo, sadly, hindi po kinakagat ng tao. So magmamasid po tayo tuwing gabi pagsapit ng alas sais, bilangin po natin kung ilan na magsisindi ng kandila sa labas ng kanilang mga tahanan. Okay ba yon, Harry Roque? Yun na lang maitutulong ko sa'yo. Bibilangin ko kung ilan ang magsisindi ng kandila dito at i-report ko sa'yo. Okay? Sabi pa niya, magpapahiwatig po tayo ng ating damdamin. Magpapahiwatig po tayo ng ating husga kung siya ay mananatili o aalis. Naku, mapapagod lang kayo, Harry Roque. Hindi po aalis si President Bongbong Marcos sa kanyang posisyon. Hindi ang mga tulad ninyo ang magpapababa kay President Bongbong Marcos. Ano, babaw siya sa inyo at sasabihin, okay Harry Roque, sorry ha, sige bababa na ako sa aking pwesto kasi nagliwanag na ang buong Pilipinas sa dami ng kandilang sinindihan. Hindi ko na po kaya ang liwanag, kaya ako po ay magre-resign na bilang presidente at iupo nyo na kung sino man ang gusto nyo iupo at ipalit sa akin bilang presidente. Masaya ka na, Harry Roque? Naku, eh baka abutin tayo ng twenty twenty-eight pagkatapos ng termino ni President Bongbong Marcos at kusa po siyang bababa sa pwesto. Hindi po kailangan ng bilyon-bilyong kandila para paalisin po siya pagdating ng twenty twenty-eight. Eh kaya lang, hindi kayo makapaghintay eh. Eh di sige, mamudmud ka ng kandila sa iyong mga kapitbahay, sa buong bayan, para masabi naman na tagumpay yung iyong project. Sabi pa niya, isa lang po yan sa mga pamamaraan Na ipaparating natin ang damdamin ng taong bayan hanggang sila po ay mabingi sa ating husga. Paano mabibingi si President Bongbong Marcos kung kandila ang sisindihan ninyo? So out of the question na yan sindi ng kandila, Harry Roque. Ituloy mo na yung sinasabi mo ibang pamamaraan dahil ito pa lang is doomed to fail. Pag nagsindi ng maraming kandila at lumiwanag ang buong bayan, mabibingi ang ating presidente at siya na mismo ang bababa sa kanyang pwesto. Hindi po yan magmamaterialize sa sinasabi ko sa inyo. So kung ang sinasabi mo isa to sa mga pamamaraan, eh alisin nyo na itong kandila na to. Ituloy nyo na yung ibang pamamaraan ninyo. Ano yung ibang pamamaraan ninyo? Kudeta? Magmamarcha kayo sa EDSA? Gawin nyo na! Hinihintay na po yan ng mayori ng taong bayan. Ipakita nyo na yung puwersa ninyo. Inip na inip na kami sa ganyan mga klaseng pananalita mo, Harry Roque. Tinatawag ka ng agitator eh. Ang hilig mong guluhin ang isipan ng taong bayan. Imbis na tumulong kayo para magtagumpay tayo, ang ginagawa ninyo ay lasunin ang isipan ng taong bayan para sila ay mag-alsa at mag-aklas. Eh ano nangyayari? Wala. Halos wala naman sumusunod sa mga panawagan mo. Dahil alam nila, alam ng mayorya, majority ng Filipino people ay satisfied at pabor sa mga ginagawa ng ating presidente. Ilan lang kayo na hindi pumapabor at nakikiisa kay President Bongbong Marcos dahil kitang-kita naman namin kung ano ang gusto ninyo. Ang tanggalin si President Bongbong Marcos sa kanyang pwesto at iupo nyo si V P Sara bilang presidente para malinis na lahat ang mga anomalyang nagawa ninyo. Para hindi na mabukla, para hindi na makita ng taong bayan kung ano yung mga kabulastugan na mga pinagagawa ninyo. Unti-unti na ngang lumalabas eh. Umaalingasaw na nga yung baho eh. Kaya nagmamadali kayo para iupo si V P Sara. Na nakapagtataka naman, wala tayong naririnig na pagkontra ni V P Sara dito sa mga pinaplano ng kanyang mga alipores at ng kanyang mga kaalyado at ng kanyang pamilya. So paano din naman tayo hindi mawawalan ng tiwala kay Vice President Sara Duterte na kahit na gusto natin siya ang maging kapalit ni President Bongbong Marcos, pero sa mga galawan ng kanyang mga kaalyado, wala po siyang ginagawa. Ni hindi niya kinakausap na huwag kayong ganyan, huwag nating guluhin ang ating bansa. Hintayin natin ang twenty twenty-eight at siguradong ako naman ang uupo bilang presidente. Pero sa ginagawa niyong yan, lumiliit po ang tsansa ni Vice President Sara Duterte na siya ang papalit kay President Bongbong Marcos bilang presidente sa twenty twenty-eight. Masakit man pong aminin, pero yun po ang nakikita ng mas maraming Pilipino sa ngayon. Na dahil sa mga pinaggagawa ninyo, ang apektado po ay si V P Sara.
Maniwala man kayo o hindi, tanggapin nyo man o hindi. At ang panghuli ni Harry Roque, tama na, sobra na. Tama nga, Harry Roque. Tama na kayo sa ilusyon ninyo. Tama na kayo sa pantasya ninyo na maiuupo nyo si V P Sara nang wala sa panahon. Dahil hindi nyo po mapapabagsak at hindi nyo masisisante si President Bongbong Marcos dahil hanggang ang mayorya ng Pilipino ay nakasuporta sa ating presidente, wala po kayong tsansa, ni katiting na tsansa na magtagumpay. So ang huling sinabi mo, sobra na? Oo, sumosobra na kayo, kaya dapat na kayong kalusin. Kayo po, ano ang masasabi niyo rito sa ilusyon ni Harry Roque?